Kaagad namang tumalon ang nilalang papunta sa ibaba ng ulo ni Setsu. Kaya habang ito ay nasa kanyang higaan ay natanong ni Setsu kung siya ba talaga itong espiritu, na sinagot naman ng Fire Spirit na siya ay walang galang sa hindi pagtawag sa kanya ng kanyang pangalan. Kaagad naman siyang napaupo at nasabi na ang kanyang pangalan ay si Blazer, at huwag niya itong kalimutan. Hindi naman lubos maisip ni Setsu na ang ganitong cute na familiar ay ganito na lang ang kanyang tunay na anyo. Pagkalipas ng ilang sandali ay tumalo naman si Blazer papunta sa isang higaan na malapit sa bintana. Sumilip naman siya dito at labis niyang ikinamangha ang kanyang mga nakikita. Ito ay dahil sa labas ay nasilayan niya ang akademya na napupuno ng mga estudyante sa paligid kaya kanyang nasabi na ito na pala ngayon ang modernong lipunan. Dahil naman sa mga nakikita nitong mga gusali ay napasabi siya na ang mga ito ay napakalaki, subalit napaisip lang si Setsu na ito ay dahil siya ngayon ay naging maliit. Natanong naman ni Setsu kung ganito na lang ba ka-espesyal ang kanyang nakikita, na sinagot naman ni Blazer na kahit na ang lipunan ng mga tao ay hindi espesyal, ito pa rin ay bago sa kanyang paningin at ito ang unang beses niya sa ganitong anyo. Kaagad naman siyang bumalik sa harap ni Setsu kaya nagtataka nitong natanong kung bakit nito pinili ang ganitong klaseng anyo. Kaya nasabi ni Blazer na sa karaniwan ay wala siyang obligasyon para ito'y sagutin ngunit gagawa siya ng eksepsyon sa ngayon. Kaya natanong nito si Setsu kung alam niya ba na sila ay konektado sa simbolo na nasa kanyang kamay, na kanya namang pinasang-ayunan. Ipinaliwanag ng Fire Spirit na para siya ay makapagpakita ng maayos ay kinakailangan nito ng tiyak na dami ng mana, at kung siya ay mananatili sa kanyang orihinal na anyo, ang mana galing sa mortal na kagaya ni Setsu ay kaagad lang na mauubos. Tumalo naman ito pabalik sa higaan ni Setsu at dagdag pa nito na ganito ang rason kung bakit pwede lang siya sa ganitong anyo, na naunawaan naman ni Setsu. Naisip naman niya na ito ay ang kanyang pagkakataon para magtanong ng kahit ano na may kaugnayan sa mga espiritu kaya inagaw nito ang kanyang atensyon. May seryosong mukha naman itong natanong kung siya ba ay may kinalaman sa naganap na Great Magic War daan-daang taon na ang nakakaraan, at ano ang naging resulta ng gyerang ito. Napatitig naman si Blazer sa kanyang tanong. Nagtaka naman si Setsu dahil pagkalipas ng ilang sandali ay may panunukso lang niya itong sinagot na malay ko. Dagdag naman nito na hindi niya maalala ang maraming detalye pero siya ay nagwala ng ayon sa kanyang gusto sa gyera ng kanyang contractor. Nasabi naman nito kay Setsu na hindi siya interesado sa nakaraan at ang kanyang pinakakinagigiliwan ngayon ay ang sandaling ito, kung saan kaagad naman siyang tumakbo ng napakabilis palabas sa silid kung nasaan nagpapahinga si Setsu. Kaagad namang bumangon si Setsu para habulin ang kanyang familiar subalit nagpatuloy lang ito sa pagtakbo sa pasilyo ng akademya. Dahil ito ay magiging malaking problema, habang isinusuot ni Setsu ang ibinigay na guwante sa kanya ay naisip naman niya na sila ay mapupunta sa masamang sitwasyon pag nalaman ng Holy Church ang tungkol sa kanya.
Kaya kaagad siyang nagmadaling tumakbo para hulihin si Blazer bago pa man ito mangyari. Di kalaunan habang tumatakbo ay naabot naman ito ang courtyard ng akademya. Habang siya ay pinagmamasdan ng mga estudyante at siya ay nagmamasid sa paligid ay nasabi naman ito na ito pala ang lugar kung saan nag-aaral ang mga magician, at ang lugar na ito ay malawak kaya ito ay karapat-dapat niyang galugarin. Dahil sa kanyang anyo ay napatanong naman ang mga lalaking estudyante na nakakakita sa kanya kung ano itong nilalang o ito ba ay isang aso. Habang ang mga babaeng estudyante naman ay nagustuhan ang pagiging cute nito. Maya't maya pa ay nakarating naman si Setsu sa kanyang kinaroroonan, at dahil sa bagal niya ay napatanong itong nilalang kung bakit napakahina ng kanyang katawan. Ginalaw naman ito ang kanyang buntot at may panunuksong nasabi kay Setsu kung nakakasigurado ba siya na siya ay kanyang mahuhuli. At kaagad rin na nagpatuloy sa pagtakbo. Sa tindi ng kanyang paghingal ay napaisip na lamang si Setsu na kung sana ay nasa maayos na kondisyon ang kanyang katawan ay paniguradong maaabutan niya ito. Pagkalipas ng ilang minuto ay nakarating naman ang dalawa sa pasilyo ng isang gusali. Makikita naman natin dito si Noel na siyang kinatawan ng Departamento ng Enhancement Magic na labis ang pagkabigla nang makita si Setsu. Habang hawak-hawak nito ang kanyang kamay sa kanyang dibdib ay nasabi nito na siya ngayon ay naging mayabang dahil siya ay kanyang natalo dahil sa swerte sa kanilang laban sa exchange match. Ngunit ngayon ay mayroon na siyang mga golem na maaaring matiis ang kahit anong pag-atake nito. Subalit ang lahat ng kanyang sinabi ay naging walang silbi dahil hindi siya napansin ng ating bida at nagpatuloy lang sa paghabol kay Blazer. Kaya pag-alit naman itong natanong kung siya ba ay hindi niya pinapansin. Maya't maya pa habang siya ay patuloy na tumatakbo ay may nakapansin naman sa kanyang isang estudyante, at ang lalaking ito ay si Carl na hinikayat siyang sumali noon sa kanilang grupo. Kaagad naman siyang nagsabi na papatawarin niya ito sa kanyang kabastusan noon, subalit dinaanan lang din siya ni Setsu habang nagsasabi na hindi niya alam ang tungkol sa kanyang pinagsasabi at iwan niya na lang ito para mamaya. Kaya napasabi naman siya na siya ay napakawalang galang. Habang patuloy na tumatakbo si Setsu sa loob ng akademya ay mapapansin naman natin ang punong guro ng long-range magic na si Cyrus na nakasandal sa isang pader. At dahil napapansin niya si Setsu ay mayroon naman siyang masamang naisip. Pagkalipas ng ilang minuto sa loob ng isang gusali sa akademya, makikita natin si Setsu na pumasok sa isang pintuan na pagod na pagod at mukhang hindi na mahanap si Blazer. Nang bigla namang lumapit sa kanya si Mifune at natanong kung ano ang nangyayari at kung bakit siya ay hinihingal na lamang ng ganito. Pinag-usapan naman siya ng dalawa nitong kasamang babae na hindi ba siya itong close combat magician na kasama ni Mifune sa joint training, na sinagot naman ng isa na siya ay nakakuha lamang ng pinakamataas na puntos salamat kay Mifune. Nang bigla naman ni Mifune sinuway ang mga ito, at habang nagpapalabas siya ng nakakatakot na titig ay pinagsabihan niya ang mga ito na huwag magsalita ng ganito sa kanyang kaibigan.
Ipinagtaka naman ito ng mga babae kaya kaagad silang huminto. Di kalaunan ay kaagad naman silang umalis kaya nanghingi si Mifune ng patawad dahil nagbago ang kanilang ugali pagkatapos niyang makakuha ng pinakamataas na puntos sa kanilang joint training kahit na hindi nila alam ang tunay na sitwasyon. Napangiti naman si Setsu at nasabi na hindi niya inaasahan na siya ay itinuturing ni Mifune bilang isang kaibigan. Na may malaking tuwa naman niyang sinagot na ang lahat ng kanyang pwedeng gamitin ay kanyang mga kaibigan, kaya napasabi si Setsu na ang kanyang personalidad ay tunay ngang kakaiba. Naagaw naman ang atensyon nito dahil sa sinabi ni Mifune tungkol kay Yuha na nahulog sa isang patibong. Nasabi nito na ang kanyang buhay ay hindi na nanganganib pero ang after effects ng sumpa ay naruroon pa din, at sa kasalukuyan siya ay nakakulong at sinisihasat ng mga propesor. Habang si Setsu ay napapaisip na dahil ito ay si Giovanni ay malamang hindi ito nag-iwan ng kahit anong bakas, nasabi na lang nito na ito ay kanyang nauunawaan. Muli naman itong inagaw ang atensyon ni Mifune at natanong sa kanya kung mayroon ba siyang nakitang pulang hayop na ganito kaliit, kaya may itinuro naman kaagad si Mifune at nasabi na yun ay mukhang papunta sa courtyard. Kaagad namang dumungaw si Setsu sa bintana at napansin nito ang masayang pagtalon ni Blazer sa paligid. Dahil dito ay kaagad namang nagpasalamat si Setsu kay Mifune at umalis para kaagad na sundan ang kanyang familiar. Mayat maya pa ay makikita natin ang pagtalon ni Blazer sa isang poste papunta sa mga bulaklak, na siya namang umagaw sa atensyon ng mga estudyante. Agad naman nila itong tiningnan at natanong kung anong klaseng hayop ito dahil hindi pa sila nakakakita ng ganito at kung kanino itong alaga. Habang masayang kinakain ni Blazer ang kanyang napulot na bulaklak ay napansin naman siya ni Actor at naisip kung ito ba ay isang magical beast. Nang bigla naman itong napansin si Setsu sa itaas ng beranda na tinatawag ang nilalang. Dahil naalala nito ang mga pangyayari sa kanilang laban sa exchange match ay napakagat naman siya ng kanyang ngipin sa pagkainis. Kasunod nito ay naisip naman niya na sa kabila ng pagsira niya sa lahat ng mga ebidensya ng kanyang pandaraya sa kanilang laban sa exchange match ay nagawa pa din itong mapansin ng mayroong matalas na mata na propesor. At dahil napapansin nito na ang kakaibang nilalang ay ang kanyang alaga, nagpalabas naman siya ng masamang ngiti dahil sa kanyang masamang gagawin para siya ay makabawi. Habang ito ay tahimik na kumakain ay bigla na lang may ipinalabas si Actor na yelo gamit ng kanyang mahika sa kanyang kamay. Habang napapaisip na para ito ay sa kaligtasan ng lahat sa akademya ay hindi siya masisisi, kaagad naman itong pinakawalan ang kanyang kapangyarihan papunta sa nilalang. Napunta naman ito agad sa Fire Spirit kaya labis ang naging pag-aalala ni Setsu sa kanyang familiar. Subalit bago pa man ito tumama ay bumuga lang si Blazer ng maliit na apoy at kaagad na nasira ang mahika. Hindi naman ito mapaniwalaan ni Actor at mas lalo lang niya itong ikinainis. May seryosong mukha namang napatitig sa kanya si Blazer at natanong kung tunay bang inatake niya ito ngayon lang.
Hindi naman nagdalawang isip si Blazer at kaagad siyang binugahan ng apoy habang nagsasabi na alamin nito ang kanyang lugar, kung saan dahil sa ginawa nitong pag-atake ay nagawa nitong masunog ang suot ni actor at siya ay mangiyak-iyak sa natamo nitong pinsala. Dahil sa tindi ng takot at kahihiyan na kanyang nakuha ay kaagad naman siyang tumakbo papalayo. Dahil walang may nangyaring masama sa kanyang fire spirit ay gumaan naman ang loob ni Setsu sa itaas ng beranda. Habang ito ay kanyang pinagmamasdan ay naisip naman niya na kung magagawa nitong magamit ang kanyang kapangyarihan sa kahit na ganitong anyo, ang mga estudyante ay nasa panganib. Dahil sa ipinakita ng nilalang, napasabi naman ng isang estudyante na ito ay mayroong malakas na kapangyarihan ng apoy habang napatanong naman ng isang estudyante kung ito ba ay tunay na nanggaling sa hayop. Napasabi naman si Blazer na ito ay wala lang para sa kanya at natanong kung sila ba ay mga kaibigan ng tangang yon. Pagkalipas ng ilang sandali habang paalis ang mga estudyante dahil pansin nila na mapanganib itong nilalang ay nagtaka naman si Layla kung ano ang mayroon sa kaguluhan na nagaganap. Nang bigla namang naagaw ang kanyang atensyon dahil sa nakikita niyang nilalang. Labis naman itong pinag-alala ni Setsu dahil baka ito ay maging mapanganib para sa kay Layla, nang bigla na lang sumakit ang kanyang paa kaya siya ay napamura na lamang. Napanganga naman sa pagkabigla si Layla dahil napapansin niya itong kulay pulang nilalang, kaya habang siya ay nakatayo sa kanyang kinaroroonan ay napatanong itong si Blazer kung ano ang kanyang problema. Kaagad naman itong ipinalabas ang kanyang nag-aapoy na aura at natanong kung gusto rin ba nitong masunog. Ang tagpong ito ay labis namang pinag-alala ni Setsu kaya siya ay muling napasigaw kay Layla ngunit siya ay hindi nito marinig. Muli namang sumakit ang mga paa ni Setsu kaya napamura na lang siya dahil wala siyang magagawa dahil paniguradong susunugin siya ni Blazer. Subalit makikita naman natin ang paglapit ni Layla sa Fire Spirit habang mayroong dala-dalang isang basket na napupuno ng prutas. Habang siya ay papalapit, nasabi naman ni Blazer na siya ay mukhang preparado na para masunog. Bigla namang naramdaman ni Layla na parang pamilyar ang ipinapalabas nitong kapangyarihan. Kaya siya ay bigla na lang napaluhod at may ngiting nagsabi na alam niya na siya ang tumulong kay Setsu noong sila ay nasa loob ng dungeon. Napatitig naman sa kanya si Blazer, nagdududa na baka mayroong siyang masamang pakay. Nang bigla na lang napayuko si Layla ng kanyang ulo at nanghingi ng kanyang pasasalamat dahil sinagip nito ang kanyang importanteng kaibigan. Kaagad namang inalis ni Blazer ang kanyang nag-aapoy na aura. At may ngiti nitong nasabi na mukhang siya ay mayroong disenteng ugali at siya ay pasalamatan niya pa dahil ang kaibigan nito ay kanyang pinahiram ng kapangyarihan. Labis namang nabigla si Setsu sa biglang pagbait ng kanyang familiar. Bilang pasasalamat ay kumuha naman si Layla ng prutas sa kanyang basket na sana ay ibibigay niya kay Setsu at inialok ito kay Blazer. Kaagad naman itong sinubukan ng nilalang habang nagsasabi na ito ay magandang regalo. Nang bigla namang naghugis puso ang mga mata nito dahil nagustuhan niya ang lasa ng prutas.
At habang ito ay kanyang ipinapakita kay Leila ay nasabi nito na ito ay hindi masama, kaya nagtataka namang napatanong si Setsu kung ganito na lang ba siya kadaling maamo. Pagkalipas ng ilang minuto ay pumunta naman tayo sa cafeteria ng akademya, kung saan makikita natin dito ang tatlong estudyante ng departamento ng Combat Magic habang nagtatanong si Drago kung anong klaseng hayop ito dahil ang takaw nitong kumain. Napaisip naman si Setsu na kahit ito ay si Drago ay hindi nito pwedeng sabihin ang katotohanan dahil magiging delikado para sa lahat kung ito ay matutuklasan ng Holy Church, kaya may pilit ng ngiti na lang nitong nasabi na ito ay isang magical beast. Habang kumakain ng mabuti si Blazer ay napagdesisyonan naman ni Setsu na siya ay maging alerto, subalit sa ngayon ay mukha naman itong walang dalang panganib sa mga estudyante. Kaagad namang nagpasalamat si Setsu kay Leila dahil sa pag-aalaga nito sa kanyang familiar at ibinigay ang kanyang pagkain papunta sa kanya, na sinagot naman ni Leila na ito ay walang problema dahil mukha lang naman itong kinakabahan kanina dahil siya ay napapalibutan ng mga tao. Habang sila ay patuloy na nag-uusap ay napansin naman sila ng ibang estudyante at nasabi ng babae kung hindi ba ito ang close combat magician na nakakuha ng pinakamataas na punto sa joint training. Habang nasabi naman ng lalaki na hindi pa nito nakikita ang ganitong klaseng hayop. Dahil sa kanyang napapansin ay napasabi naman si Blazer na siya ay nakakaakit ng atensyon at dahil ito lang naman ay chismis ay hahayaan niya na lang ang mga ito. Habang umiinom si Setsu ay napaisip naman siya na ito ay mabuti dahil inaakala nila na si Blazer ay isa lang nakakaibang hayop. Inagaw naman ni Blazer ang atensyon ni Leila sa pagsabi na kung magbibigay siya ng ganitong mga regalo sa kanya sa hinaharap ay hahayaan niya itong maging tauhan niya. Ngunit hindi naman siya nito maintindihan. Kaya may ngiti na lang na napaisip si Setsu na ikinagagalak niya na siya lang ang nakakaintindi ng kanyang boses. Bigla namang inagaw ni Setsu ang atensyon ng dalawa niyang kaibigan, kung saan may malaking ngiti siyang muling nagpasalamat sa kanila dahil sa kanilang pagsagip sa kanya sa loob ng dungeon. Napaangat naman si Leila ng kanyang dalawang kamao at nasabi na ang pagsagip sa kaibigan ay natural lamang, na kaagad namang pinasang-ayunan ni Drago habang angat-angat ang kanyang daliri. Kaagad namang may kinuha si Drago sa kanyang bulsa at nagsabi na mayroon siyang dinalang bagay. Habang hawak-hawak ang isang sulat ay nasabi nito na mukhang ang kanyang mga magulang ay nalaman na sila ang nakakuha ng pinakamataas na antas sa joint training kaya silang dalawa ay masaya at nagpadala sa kanya ng sulat, at dahil dito maaari niyang maipagmalaki na siya ay isang combat magician. Ang mga sinabi nito ay labis namang ikinagalak ni Setsu kaya siya ay napangiti. Nang bigla namang napayuko si Leila at tinawag si Setsu. Natanong naman nito kung ano kaya ang tunay na pagkakakilanlan sa kanilang propesor na si Giovanni.
Napapiga naman si Setsu ng kanyang hawak na inumin at nasabi na hindi niya rin alam ang detalye ngunit baka mayroon silang malaman na impormasyon pag natapos na ang pagtatanong ng mga propesor kay Yuha. Sa una ay inakala naman ni Setsu na si Giovanni ay isang apostol, ngunit ang kanyang kakayahan na taglay ay ang pagsanib lamang sa Hydra kaya malabong ganito lang ang ibinibigay na kapangyarihan sa kanila. Muli namang inagaw ni Drago ang atensyon ni Setsu dahil mayroong siyang gustong itanong. Natanong naman nito ang tungkol sa kanyang ipinalabas na kakaibang kapangyarihan sa loob ng dungeon, na labis namang ikinabahala ni Setsu. Dagdag pa nito na ang apoy na gawa sa mana ay hindi nanggagaling sa isang combat magician, kaya sinubukan ni Setsu na gumawa ng dahilan. Nang bigla namang nagsalita si Layla habang inaamo si Blazer, nagsasabi na sa tingin niya ito ay kanyang hiniram sa kanyang familiar. Habang patuloy na inaamo si Blazer ay may saya naman itong nasabi na ang babaeng ito ay mukhang alam kung saan nanggaling ang kapangyarihan kaya siya ay mayroong magandang obserbasyon habang napapaisip naman si Setsu na siya ay mukhang tuluyan ng naamo. Sinagot niya naman ang mga ito na wala siyang masyadong may maalala kaya hindi niya ito mapaliwanag, nang bigla naman si Setsu napasigaw na tinawag ng isang propesor. Nang siya ay makalingon ay kaagad naman itong nakita ang punong propesor ng long-range magic na si Cyrus at natanong sa kanya kung ano ang kailangan nito. Dahil muling nakita ng ibang estudyante itong propesor ay napatanong naman ang mga ito kung mayroon naman ba siyang pagagalitan na estudyante. Dahil ito ay kanyang narinig ay pasigaw naman itong pinagsabihan na sila ay umalis. Na agad namang ginawa ng dalawa habang nagpapalabas ng nang-iinis na mukha. Pagkalipas ng ilang sandali ay bumalik naman ang atensyon ng propesor kay Setsu. At habang itinuturo nito ang kanyang familiar na ngayon ay hawak-hawak ni Layla, natanong nito kung ano ang ginagawa dito ng ganitong hayop. Dagdag pa nito na hindi pa siya nakakakita ng ganitong nilalang kaya baka ito ay isa sa mga pinagbabawal. Nabahala naman si Setsu sa magiging reaksyon ni Blazer dahil sa patuloy nitong pagsasalita. Habang dinuduro ng propesor si Setsu sa kanyang mukha, pasigaw naman itong nasabi na hindi ba nito alam na kinakailangan pa nitong i-register ang kanyang alaga. Nang marinig ni Blazer na siya ay tinawag lamang na isang alaga ay labis niya naman itong ikinainis. Habang angat-angat naman ng propesor ang kanyang kamay ay hinamon niya naman si Setsu kung mayroon ba siyang lehitimong rason dahil kung wala ay gagawa siya ng paraan para mapaalis itong hayop. Ang mga sinabi nito ay labis namang ikinagalit ni Blazer. Kaya labis na nag-alala si Setsu dahil baka bigla na lang itong magpakawala ng kanyang kapangyarihan sa kanilang kinaroroonan. Nang bigla namang inagaw ng ating pinakamamahal na propesor na si Cap ang kanilang atensyon. Kung saan nagsabi ito na siya ay ang nakakuha ng registration form ni Setsu para sa kanyang familiar at mukhang nakalimutan niya ang tungkol sa bagay na ito.
Bigla naman siyang napayuko at nanghingi ng kapatawaran kaya napaisip si Setsu kung siya ba ay kanyang pinagtatakpan. Labis namang ikinatuwa ni Cyrus ang pagbaba nito ng kanyang ulo sa harap ng mga estudyante at dahil alam nito na isa siyang top at honor student noon ng departamento ng Close Combat Magic. Napasabi naman siya kay Cap na siya ay nakakahiya. Subalit may ngiti lang nitong tinanggap at nagsabi na ito ay gaya ng kanyang sinabi. Nang bigla namang napahampas ng napakalakas si Drago sa kanyang lamesa dahil sa tindi ng galit, kaya pagalit naman na napatanong ang propesor kung ano ang gusto nitong gawin. Napatitig naman siya sa kanya ng masama, subalit pagkalipas ng ilang sandali ay lumapit siya kay Cap para siya ay akbayan at kaagad na nagsabi na ang lahat ng kanilang nagawa ay salamat sa kanya. Dagdag pa nito na ito ay dahil siya ang rason kung bakit nagawa ng departamento ng Close Combat Magic na manguna sa joint training ay walang iba kundi dahil sa kanya. Naunawaan naman ni Setsu at Layla ang ginagawa ni Drago kaya tumango sila ng kanilang ulo. Pagkatapos nito ay kaagad din silang lumapit kay Cap at nagpasalamat habang nagsasabi na ito ngang lahat ay dahil sa kanya. Napaluha naman si Cap sa tuwa dahil sa kanilang mga sinabi. At habang ang apat ay nagkukulitan, nasabi naman ni Cyrus na walang may maniniwala sa kanilang ipinapakita. Subalit narinig naman nito ang pakikipag-usap ng dalawang estudyante sa kanyang likod, nagsasabi na siya ay kumikilos ng mataas at makapangyarihan kahit na ang kanilang departamento ay mas mababa kesa sa departamento ng Combat Magic. Ang kanyang mga narinig ay labis naman niyang ikinainis, kaya dahil sa kanyang kahihiyan ay kaagad na lang siyang umalis habang nagsasabi na isumite nila ang dokumento sa lalong madaling panahon kinabukasan ng umaga. Dahil nagawa nilang maiwasan ang galit ni Blazer ay napabuntong hininga naman si Setsu. Hindi naman ni Setsu na inaasahan na sila ay tutulungan ni Cap kaya siya ay kaagad na nagpasalamat sa kanya. Napahawak naman si Cap sa kanyang balikat at nagsabi na alam niya na siya ay mayroong rason kung bakit nito dinala ang Magical Beast dito kaya ito ay hindi problema. Dahil sa ipinakita nito, napasabi si Drago na siya ay isang role model para sa ibang propesor, na pinasang-ayunan naman ni Layla. Kinahapunan ay pumunta naman tayo sa labas ng gusali habang makikita natin ang pagpapaalam ng tatlo sa isa't isa para bumalik sa kanilang mga silid. Subalit habang naglalakad si Setsu ay may bigla na lang isang ibon na mayroong dalang sulat ang tumigil sa kanyang harapan. Kinuha naman nito kaagad ang sulat sa nilalang na tinatawag na Phantom Beast. Hindi naman siya nag-aksaya pa ng oras at kaagad din na binasa ang sulat. Nakalagay sa loob nito na narinig niya ang kanyang sitwasyon, at mukhang nagawa nitong makuha ang spirit magic kaya siya ay kanyang binabati. Napansin naman ni Setsu na mukhang ang sulat na ito ay nanggaling sa headmaster. Kaya dagdag pa sa sulat na siya ay nag-aalala na hindi niya makokontrol ang mahika habang siya ay nagpapagaling sa kanyang mga sugat, at gusto man nito na siya ay personal niyang turuan kung papaano itong gamitin ay hindi niya ito magagawa dahil kinakailangan nitong umalis ng saglit.
Kaya siya ay nagtanong sa isang tiyak na individual para siya ay turuan habang siya ay wala. Napaisip naman si Setsu na mayroon pa palang tao na mayroong spirit magic. Dagdag pa rito ay mayroon din palang paraan para ito ay makontrol. Dagdag pa sa sulat na inutusan nito si Leonel na ipakilala ang taong ito sa kanya at hiniling niya ito na siya ay maging matagumpay. Habang si Setsu ay nakatingala naman sa kalangitan at kasabay ng pagkawala ng sulat sa ere ay ang kanyang pagbigay ng pasasalamat sa headmaster. Lumipat naman tayo sa isang bahay kung saan mayroon tayong makikitang isang babae na naglilinis ng sahig habang mayroong isang matandang babae na nakaupo at nagbabasa ng sulat. Nasabi naman nito na isang kalokohan ang pagturo sa isang tao ng paggamit sa spirit magic, at dagdag pa rito ay inilantad nito ang kanyang lokasyon ng walang paalam sa kanya. Kasabay nito ay ang pagpapalibot ng mana sa isang balde na napupuno ng tubig sa kanyang tabi. Naiinis pa nitong dagdag na kahit pa na siya ay ang kanyang inirekomenda ay hindi niya mapapatawad itong matandang headmaster. Bigla naman itong itinapon ang sulat, kung saan kasunod nito ay ang biglang paggalaw ng tubig sa loob ng balde na siyang naging isang matalas na bagay at kaagad na hiniwa ang sulat. Habang nakatayo ang matandang babae ay nasabi naman nito na kung si Setsu Cromwell ay isang tao na walang kakayahan, siya na mismo ang tatapos sa kanya gamit ng kanyang dalawang kamay.